Binabalik-balikan ang isang honesty wine bar sa Sagada. Sa halagang twenty o forty pesos lang po, matitikman mo na ang mga wine na maipagmamalaking gawang Pinoy. Nasa frontline ng balitang yan si Bea de Guzman.
Tindahan na open to all. Pero teka, walang pinto at walang bantay. Dito sa Pitik Wine sa Sagada, honesty is the best policy. Si Mark, solo traveler mula pa sa Valenzuela. Isa raw ito sa mga binabalik-balikan niya.
Unlike sa ibang store, kumbaga makapili ako ng gusto ko nang walang walang sumisita, parang ganun.
Samot-saring flavors ng homemade wine ang pwedeng pagpilian. May bayabas, persimmon, orange, guyabano, blueberry, bugnay at tapoy.
Blueberry, yun nga. Kaya may matapang sa inyo, hindi sa kanya. Natin, yung uh, front yard na.
Ang owner ng Sagada Honesty Wine Bar na si Egbert Dailay, dating tour guide, nakagawian na raw niyang magbigay ng educational tour sa mga bisita.
May salita sa kana bartending, di ba? Ang bartending, it's the art of mixing wine. Kung ano ang linasaan mo, yun ang maiistorya mo. Oo.
Ang masarap to.
Mm.
Bugnay and guyabano.
Mm.
Tikman natin ito, sir, no? So, ito ay half twenty pesos, forty kapag full.
Yan. Mm.
Siyempre, dun muna tayo sa half, no? Favorite ko to, sir.
Mm. Mm.
Ang maganda, hindi siya sobrang tamis.
Hindi ako drinker talaga, pero masarap siya.
Mm.
Nakatatlong half cup shot ako. So, sixty pesos. Magbabayad ako dito sa payment station.
Kung walang cash, no problem. Pwedeng-pwede rin ang online mode of payment. twenty oh four nang buuin ni Egbert ang Pitik Wines. Pero sino mag-aakalang nagsimula lang ito sa adbokasiyang mapakinabangan pa ang mga basura?
Uh, three ang Marlboro.
Ang mismong clay house, nabuo mula sa basura o yung tinatawag na eco bricks. Sa mahigit dalawang dekadang paggawa, nananatiling tapat si Manong Egbert at ang kanyang pamilya sa proseso. Kailangan natural at walang halong kemikal.
Good for the heart. Heart. Kasi yun ang kailangan natin. My highlight is the taste and the advantage of the wine.
Sa ngayon, walang planong mag-mass production si Manong Egbert at ang kanyang pamilya. Kaya rin daw nila ito pinangalan ng Pitik o Alay.
It's like a prayer. Kung ako ang magsasalita, I just say, uh, thanks to Mother Nature. Kasi pag wala ka, wala ito.
Bukas ang Honesty Shop buong araw para sa sino man at kung di mo trip ang wine, meron din ditong kape at tsaa. O, paano? Takits mga kapatid. Brian De Guzman, News five.